Ayan guys, good morning, good morning. Ayan. Nag-aano siya ng kanyang Ebike. Nililinis yung Ebike. Kasi ilang araw na rin puro ulan. Kaya yung ano ba, talsik. Tapos yung, hindi naman maputik ang alikabok. Siyempre yung talsik-talsik niyan. Kaya yan nakababa guys yung ano, takip. Kasi tuwing umaga na ambon, na ulan. Tapos pagdating ng tanghali ganito, wala na. Tapos mamaya, mga yung hapon naman. Kaya pag may binili sa labas, yan. Kaya nakababa lang yan. Ang kanyang service sa school. Ayan. Ang ganda ng ano natin, oh. Namulaklak siya. Ayan. Yung kalamansi natin. Mag-i-spray pala ako guys kasi may mga itim-itim na naman, oh. Ayan, kailangan isprayhan yan siya. Ang laki na ng kalamansi. Naku, hindi pa siya namumulaklak o namumunga. Yung sa kapitbahay namin, ang liit lang ng kalamansi niya, ang daming bunga. Ito, ayun kasi binili nilang may bunga na. Ito kasi talagang tinanim ko yan dyan eh. Ang ingay naman ng radyo. Ayan yung malkot na ano, avocado. Ayan, ang lalaki na ng ano namin, oh, aloe vera. Ang dami ng maliliit. Kailangan na ilipat yung maliliit. Makabili uli ng paso. Ayan pa, avocado. Ayan, busy-busy yung isa sa kanyang service sa school. Update guys sa ating bayabas. Ayan na ang ating bayabas guys. Oh. Oh. Ang laki. Pero ano pa yan, hindi pa siya hinog. Hilaw pa yan guys. Malalaki tong bayabas na to. Kung sa ano, bubot pa yan. Tapos ito, ayan, may mga bulaklak, may bunga na rin. Ang dami niya guys. Tapos ito pa guys, oh. Ayan. Ayan, bunga na rin siya. Ang daming bunga. Tapos ito, ayan, may maliit na rin, oh. Ayan. Tapos ito, ayan, bubot siya. Tapos ang dami pa doon sa taas. Ang dami pa sa taas na may ano, bulaklak na. Pero may maliliit pa lang na ano. Ayan, ito yung markot ko na bayabas. Hanggang ganyan na siya kalaki. Ang dami niyang bunga.
I-update ko kayo guys pag hinog na tong ano. Ito kasi hilaw pa to guys eh. Yan. Bubot pa yan siya pero ang laki na. Ayan ang ating papaya. Kaso yung isa parang malalaglag na naman siya oh. Iiba ang kulay, naninilaw. Ito oh. Ang daming bulaklak kaso lang madamo na. Kasi maulan. Yan, sinasabon niya yung Ebike. Dito sa harap, okay na sa harap. Yan, patutuyuin na lang niya yan.
Sa physical hanggang dito lang kasi pag ito nakaabot dito, ito nabuntis. Lahat ng ano mo, masisira yung plano mo sa buhay. At kailangan marunong ka ng mag-alaga, kaya bumili ng gatas, diaper, etc. Hindi pa lang, we actually warn you not to
Nagyaw-yaw man among radyo ay.
Pero para lang makikita natin yung realidad. Hindi sila papasok dyan sa romantic part. Hindi nila alam na may practical part.
Yan, bayabas din yan guys. Pero ito hindi ito markot guys.
Kaya
Hindi siya markot. May mga ano o mga langgam, kailangan maano yan. Ma-sprayhan natin. Para hindi masisira yung ano kung mamumunga to.
Yes.
Eh, normally, ganyan mga edad, ano na yan eh. Yung hindi na nakikipag-usap sa magulang yan. Sa mga barkada na lang yan, sa mga, di ba? O, kung may
Correct.
Yan sa kapitbahay namin yan.
jowa na lang yan.
Yan yung bayabas na yun na malaki na hanggang bubong na.
Pamilya.
Kabilang bakod. Pastry naman yan dyan. Pagsibol pastry.
Oo, before
Ayan yung bakod. Pagitan bakod.
Sanay tayo makinig, sanay tayo makipagkwentuhan, kung gumawa ng koneksyon para hindi maputol.
Yan. Thank you for watching.